Boss, dito, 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 dito. Go na, kawang na, kawang. Pasukin niyo, pasukin niyo. Dito.
Limitado ang mga impormasyong ibinahagi sa pagdinig ng Senado ni Guo Huaping o mas kilala bilang Alice Guo. Madalas sa sagot ng dismissed Bamban Tarlac Mayor sa mga tanong ng mga senador ay hindi niya alam o gagamitin niya ang right against self-incrimination. Unang tanong pa lang kaugnay ng kanyang pagkakakilanlan ay hindi na ito sinagot ng dating alkalde.
For your own sake at para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping?
Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
Paliwanag pa ni Guo, tumatanggi siyang magbigay ng mga impormasyon dahil sa pagbabanta sa kanyang buhay.
Madam Chair, honestly po, hindi ko po alam kung paano po nangyari. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po kung hindi po kayo naniniwala. Ako sinasabi ko, as much as possible po, gusto ko rin pong sabihin po sa inyo lahat at sa mga magiging questions nyo rin po sa akin mamaya, may consideration lang din po ako sa safety ko rin po.
Ngunit hindi naging katanggap-tanggap sa mga senador maging ang dahilan na death threat sa hindi niya pagsagot sa mga katanungan.
Sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo, hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Itinanggi rin ni Alice Guo na may Pilipinong tumulong sa pagtakas nilang magkakapatid sa bansa. Ngunit pigil rin itong ibigay maging ang pangalan lang ng aniyay foreign national na nagpahiram sa kanila umano ng yate para makatawid patungong Malaysia. Bunsod ng patuloy na pag-iwas ni Alice Guo sa pagsagot sa mga tanong, hindi maitago ng ilang senador ang kanilang pagkadismaya sa anilay pagsisinungaling ng dating alkalde.
Miss Alice, nauubos na yung pasensya namin dito.
Sana po, gustong gusto ko po talaga i-discuss. Pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
Sa kabila ng paliwanag ng ilang senador na ang mga posibleng sagot sa mga tanong ay hindi self-incriminating o hindi magagamit na ebidensya laban sa kanya, ay tumanggi pa ring sumagot si Alice Guo sa maraming katanungan ng mga mambabatas. Sa pagtatapos ng pagdinig, sinabi ni Committee Chairperson Senator Risa Hontiveros na mas malalim pa ang isasagawa nilang investigasyon sa mga susunod na Senate hearing kaugnay sa issue na kinasasangkutan ni Alice Guo. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.